Mayroon tayo ngayong gagawin na short pant na maluwang, malaki ang baywang. Gagawin natin siyang 33 and 1/4. Ang sukat ng baywang nito ay 30, 30, 36. So gagawin natin siyang 30, 33 and 1/4. So 2 and 3/4 ang ating tatanggalin. So tuturo ko sa inyo kung saan tayo banda magbawas. So kasi medyo malaki ang ano nito, ang back. Yan, medyo ano siya. So, sabagay pangkaraniwan lang yung ganyan. So ano tayo? Magkakalas tayo nito, kakalasin natin, paliitin natin siya, gawin natin siyang 33 and 1/4. So dito tayo magkakalas sa gilid, dito tayo magkakalas sa gilid, kasi dito tayo magbabawas sa may bandang ano, may bandang parting ito, may bandang back panel. Pagkatapos dito tayo magpuputol sa waistband para dito tayo magdudugtong mamaya. Dito tayo magbabawas ng waistband. Para liliit siya, dito tayo magdudugtong. So kakalasin na natin ito. At pagkatapos kung makalas ako sa inyo, ipakikita kung saan tayo banda o ano ang kinakalas natin at kung saan tayo magbabawas. So ngayon ay ano tayo, magpakita ko sa inyo kung saan tayo banda nagbabawas para malaman din ninyo kapag kayo ang gumawa nito. So dito natin kinalas sa gilid. Ayan. So yan ang oh. At yung ano nito, yung gilid nito, pinalansa ko na yan kasi kukulubot-kulubot. Ayaw ko kasi mag-repair na kulubot-kulubot kasi hindi ko makukuha yung saktong sukat na aking babawasin. So binalik-balik na rin natin para turo ko sa inyo kung saan tayo banda magbawas. So ang kailangan nating alisin ay ano, 35 and 3/4. So dito tayo sa likod magbabawas ng 35 ng 2 and 3/4. So, ganun ang gagawin natin. Susukat tayo. 2 and 3/4 ay yan, ano na natin, baliin na lang natin. Yan, ganyan. Yung ano natin, ito yung tape measure, 2 and 3/4, ganyan. Yung bali dito, yun yung ano natin, guguhitan natin. Yan. Yan yung ating guguhitin. Tapos magbibigay tayo ng allowance sa tahi. Yan. Para yan, diyan tayo guguhit ng ano natin, kukurbahan natin. So, parang ganyan tayo. Yan, ganyan tayo. Tama ba? Kita ba yung aking ginagawa? Yan, kitang-kita. So, doblehin na natin. Pagkatapos sabay bawas. Gupitin natin to. Ayan. Kasi ito yung ating tatanggalin. Gupitin natin dito. Yan. So, pagtahi natin mamaya, diretso na tayo pag ganyan. Pagpantay na natin. Yan, ipantay na natin yung tahi niya. Kasi nabawas na natin, natanggal na natin yung kwan. Natanggal na natin yung sobra niya. Yan, ganyan. Ganyan sa'yo. So, doon na tayo sa makina para makita na natin ang resulta. So, ito na. Tatahin na natin. Ito na tayo sa makina. Yan. Ganito lang, oh. Pantay natin. Sabay. Sabay natin. Lagyan natin ng ilaw para maliwanag. Bakain natin ay half inch.
Kamay-kamay natin kasi may bakal eh. Yung rebite, yung rivets. Baka magkamali ang ating tusok, putol ang ating karayom. Kaya kailangan dandahan yan. Kasi may rivets. Hindi ko tinanggal yung rivet sa front kasi sa back tayo nagbabawas banda. So, ganon din dito sa kabila. Pagdating dito sa may rivets, dandahanin lang kasi baka magkamali ang tusok natin. Kasi hindi ko tinanggal yun eh. Para hindi masira yung itsura. Ayan. At atin na itong i-edging para pagkatapos na ma-edging atin natin i-kabit ang waistband na naman ulit. So, natapos na natin ang edging. Hindi ko na lang pinakita ang edging dahil edging lang naman yon. Simple lang yon. Dito tayo sa mga paraan. Atin muna siyang side seam, one stop stitch side seam na 1/16. Ito yung ating tahiin muna. Yan. Ganon din sa kabila.
Yan. So, ngayon, ang gagawin natin, igano natin. Igano natin ha. Hanggang dito sa may gitna. Yan, dito sa may gitna dito. Tandaan natin dito sa may bandang gitna. Pa tayo ng pangtanda, pangguhit. Yan. Lagyan natin ng tanda. Itong gitna siya sa back to ha. Yan. Tandaan natin. Tapos dito sa kabila, ganun din, sukat mo. Sukat mo dyan. Dito din tayo. Hanggang gitna din. Ngayon, pag nakuha mo na yung gitna, sukatin natin kung ilan yung sumobra. Kasi ang kailangan nating tanggalin ay ano, 2 and a half, mga ganon, 2 and a half. So ito na yung dito yung ano, ito yung gitna. Guhitan natin ng puting kitang-kita. Ayan. Sukatin natin yan siya ay ano lang, mga 1 and a half lang. So kailangan natin dagdagan pa ng 1 inch. So sa magkabila ang side, mag-ano ka dito, mag half inch sa kabila, to half inch dito sa kabila, dagdag mo. Ayan. Dito din sa kabila, magdagdag ka rin ng half inch. So bali 2 and a half yan. So pag sinukat mo yan kalahatan ay 2 and a half. Yan o, 2 and a half. So yung 2 and a half na yan, yan yung ating pinaka tanggalin. Yung 2 and a half na yan. So dito tayo ngayon, sukatan natin ito. Yan. Dito sa kabila naman. Pagkatapos niyan, saka natin gupitin yan. Magbibigay tayo ng allowance na half inch din. Yan ha. Gupitin natin yan.
Ganon din dito sa kabila, gupitin din natin. Yan. So buhat doon sa guhit, didistansya tayo ng half inch para ano, para allowance yun sa tahi. So tapos kalasin natin itong ating itong tahi na to. Yan. Tapos kalasin natin yan para siya maghiwalay kasi nagkasama yan eh. Yan. Tapos lagyan natin ng marking para sigurado tayo na doon sa kabila siya din yung ating ano tatahiin. Ayan, markingan natin. Half inch yan eh. Ganon din dito, half inch din. Yan. So, sabay, tahiin na natin. Ganyan. Yung forma ha, huwag magpilipit. Yan, tahiin natin dyan. Dugtungin na natin. Yan. Sinsinan natin ang tahi para hindi siya basta-basta makalas, di bibigay. Yan. Pagkatapos natin itong pukpuk-pukpukin ng kaunti para siya lumapat. Yan. At bibisting lang natin para sigurado tayo na hindi siya basta gagalaw-galaw. Bisting lang natin. Ganon din dito sa kabila. Bisting natin. Para pag ating pinagtagpo yan, pinagsaklob natin yan, walang gagalaw-galaw. Tapos atin siyang pukpukin para sigurado tayo na lapat. Tapos atin siyang lagyan ng stinats. Kumbaga pinipigilan natin siya. Ganon din dito sa kabila. Pukin din natin ito. Ganyan. Tapos stinats natin ng konti para na siya, nakapermanente. Yan. Ito. Ganon din sa kabila. Dugtungin din natin.
Yan. Tulad ng ginagawa natin sa isa, kung paano natin siya pinukpukpukpuk ng kaunti para lumapat. Tapos sabay stinats. Konting stinats lang para lang mapigilan yung pagtikwas, para lang hindi siya titikwas. So, ganun din sa kabila. Atin din pigilan yung pagtikwas niya. Kunting pigil lang. Baka pa. Pigilan natin ng kaunting tahi. Yan. Na. Pantay na. Yan o. So, atin na siyang tahiin. Tahiin natin sa taas. Para sabay siyang tahi. Yan. Tahi na. Tapos nating matahi, dito sa pinakagitna, atin ito siyang ikabit. Stinats din natin ito para sigurado tayo na hindi makakawala. Yan. Stinats din natin. Tahi natin ng kaunti. Yan. Natahi na ng kaunti. Yan. Saka natin umpisahan ditong magtahi. Ayan. Ito tayo mag-umpisa. Yan. Tuloy-tuloy ang atong video. Video natin. Yan, dito tayo magsimula. Yan. Kung medyo may kaunting isisiksik, isisiksik lang natin. Pero mayroon kaunti lang. Yan. Kaunting siksik lang. Mga medyo sobra-sobra. Yan. Basta ang importante yung baywang natin dinugtong, yan ang insaktong sukat. Dito kasi napapakainan natin ito, naipasok natin ito siya.
Yan. Yung mga ganyan-ganyan kaunting lubo-lubo. Pasok lang natin yung konting alon-alon, konting ano, konting labis. Papasok lang natin yan para mawala siya. Dandahan lang. Kaimportante yung magandang pagkatrabaho, malinis. Na ba, kumbaga, hahanga yung customer sa ating trabaho para magpabalik-balik ba. Kasi importante kasi diyan tayo nabubuhay, hanap buhay natin, diyan tayo nabubuhay. So, kailangan bigyan natin ng satisfaction, ano, masatisfy yung ating customer. So, kailangan ng trabaho natin seryoso, heartily ba, taos puso kumbaga. Parang ginagawa natin na sarili natin ang ating ginagawa, na ayaw nating pangit tingnan ang ating sinusuot. Ito na. Yan na. Natapos na. Nakabit na natin ang waistband. So, ang atin na naman gagawin ay atin itong ikakabit ang sentorera o belt loops. So, buhat-buhat lang tayo nito. Ayan, kabit natin. Ganon-ganon lang tayo. Kamay-kamay lang, mano-mano. Basta ayusin lang pagtrabaho. Importante dyan eh, yung bang taos-pusong trabaho para maganda ang resulta. So, ito, dito. Alisin na natin itong mga estinas natin. Atin ang pagtatanggalin. Yan. So, dito sa isa pa. Isa pa.
So, last na to. Last na to. Yan. Kabit na natin ang sentorera o belt loops. At natapos na ang ating ginagawa na pag ano ng waistband. So, sukatin natin kung meron ba tayo ay ano, pagkukulang. 33 1/4. Yan, hanggang butones, 33 1/4. Yan. So, kuha natin ang eksaktong sukat. Kaya, ano, oh, alam ko, okay, okay na to sa ano natin. Kasi yan ang tanda ng sukat to. 33. Yan, nakasulat sa bulsa, 33 1/4. So, para sa mga baguhan sa aking channel, paki-subscribe, share, and like. At maraming salamat sa inyong panonood, sa inyong pagsubaybay sa aking channel. Nawa ito ay makakatulong sa mga baguhan pang mga mananahi na nag-aaral din pati pagre-repair para makuha ang mga tamang pamamaraan sa pag-repair. Ito yung aking paraan sa pagre-repair na kung saan libo-libo ng pantalon din ang mga aking nire-repair para sabihin ko na maipagmamalaki ko ang ganitong paraan na okay, maganda. Walang palya, walang baga eksakto talaga na kwan. Hindi siya nagrereklamo ang mga customer. So, maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga pagtuturo. At ulitin ko, para sa mga baguhan, ulit-ulit lang kayong manonood. Para sa mga mananahi na talaga, alam na nila ang mga ganitong pamamaraan. Marami na silang mga sikreto sa mga pamamaraan. Pero itong aking mga pagtuturo ay para lang ito talaga sa mga baguhan pang nag-aaral ng mananahi. So, uli, maraming salamat sa inyong panonood.